Mga kanative, na-experience nyo na po ba na makakita ng ganitong ipot sa manukan nyo? Sa mga nagmamanok dyan na baguhan pa lamang, pag nakakita po tayo ng ganito, mabahala na po tayo. Kasi pag nakakita po tayo ng ganito at nag-ipot ang ating mga manok ng ganito, dalawa hanggang tatlong araw, mag-abroad po ang ating mga manok. Alam nyo na po ang ibig sabihin ko, mamamatay po sila. Kaya pag napansin po natin na mahina po at matamlay ang ating mga manok, huwag po natin silang pabayaan. Katulad po nito, matamlay po ang ating manok. Mayroon po silang sakit na ang sakit po ay avian malaria, galing po sa kagat ng lamok. Kaya painumin po agad natin sila ng amoxicillin capsule at ito po, F N one capsule, para tuluyan pong gumaling at manumbalik po ang lakas ng ating mga manok. Maraming salamat po. Mabuhay po tayong lahat mga farmers. God bless you po.